Umuwi ang anak kong si Basilio. Dala ang mapanganib na balita. Kinuha nila ang anak ko! Kinabukasan, pumunta ako sa kura. Ngunit utusan ang sumalubong sa akin habang ako'y kinakabahan. Isang latigo ang nakita ko! Latigo! Oo, latigo! Ang sakit nun. Kaya agad akong tumayo sa pagkakatulak ng utusan. Dali-dali akong pumunta sa bahay upang sundan ang aking mga anak. Ngunit matagpuan ko ang isang kapirasong damit na inilagay ko sa ulo ni Basilio. Basilio! Duguan! Mga anak! Oh, Mahabaging Maria! Ako ay muling sumasamba. Tulad mong sinaktan din ng anak. Huwag mo sanang pababayaan ang aking mga anak. Huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay! Inaantay ko ang tinig ng aking mga anak. Hindi niyo ba ako kilala? Hindi niyo ba ako kilala? Ako si Sisa. Ang nanay nila Crispin at Basilio. Ang asawa ni Pedro. Ngunit ang anak ko, ang mga anak ko, kinuha nila! Crispin, Basilio, mga anak! Magpakita na kayo sa nanay! Miss na miss na kayo ni nanay! Basilio! Anak! Ikaw ba yan, Crispin? Imposible! Hindi ikaw ang anak ko! Wala kang sugat sa ulo! Lumayas kayo! Layas! Ang anak ko! Asan na yung anak ko? Ibalik niyo na sa akin yung anak ko! Mga walang puso. Ikaw si Basilio! Ah, ikaw nga si Basilio, may sugat ka sa ulo, anak! Anak! Asan ang kapatid mo? Bakit hindi mo inuwi ang kapatid mo? Nanghihina na ako. Masaya akong nakita kita sa huling pagkakataon, Basilio. Sana, huwag mong pababayaan ang kapatid mo hanggang sa huli ng aking buhay. Tara na, Mama.